Hi guys! Ngayon ay nagbubuhos ng mga trabahante natin at ayan po yung natapos nila yung daanan natin. At yung daan po dyan ay ang dadaan po dyan ay yung taga dyan lang ng daanan nila dyan ng kawayan. Kasi nagalit yung may-ari dyan na bakit daw dyan dumadaan yung ating mga bisita, like ganyan sila. Ayan yung mga bisita natin guys. Ayan po. Nahihirapan po maglakad dyan sa ating bamboo hagdan. <laughs> Bamboo daan. Ayan. Ayan, ayan. Papasok pa. At syempre, pag matapos ito, ay dito po sila dadaan. O, pag matapos po yan. At yung tiktik po dito sa ating daanan ay... Sige po. Pumunta po lang po talaga sa Lipa kahit malayo para lang makita yung hinaguan at makita si Madam. Ayan po sila guys. At syempre ang ating forma ng ating daan ay ayan po ay kawayan din po ang ilalagay dyan. Kawayan at bakal. Kawayan at bakal po ang ilalagay po natin ni Brenda dyan. At yung mga tubig dyan ay dyan na po. Yan na po talaga yung tubig dyan. So, dyan dumadaloy ang ating tubig. At lalagyan po yan ng harang ni Madam pagkatapos niyan. Oo, di ba? At nagtatampak po sila ng mga bato dito yung ating mga trabahante para pagdating ng baha ay hindi po siya basta-basta masisira at matutumba yung ating ginagawang daan. Ayan po sila guys. Oh. Ito sa mami. Hi! Oo, sila po guys. Hi, Mami! <laughs> At sila po ay ayan po sila. <laughs> Ang hirap talaga dumaan dyan, no? Ano? Ang hirap talaga dumaan dyan.
Ayan po sila, guys. Oh, di ba? Ang ganda na dito. At syempre, malalim na po yan doon yung ating tubig kasi at hindi na talaga siya mabato yung ating area. Doon lang po talaga yung mabato. Pero dito, wala nang mabato dito. Ayan. Para hindi basta-basta masira yung ating daanan sa hinaguan, ay kailangan tambakan ng maraming bato. Ayan po sila, guys. Ayan po, guys, si Mami po ay tinulungan ng ating trabahante para makadaan po siya at makatawid po dito sa ating area. <laughs> Ayan. Ayan po, nakadaan po. Ayan po si Mami naman yung ating tinulungan. <laughs> Hindi sila makatawid dito kasi natakot silang tumawid. <laughs>